Boss, new subscriber po. Ask ko lang sana if anong okay ba mag-order sa Shopee na gear set. Meron kasi doon na tag 700 to 1.5 to 2,500. Alin po kaya ang mas maganda doon, boss? Sana mapansin. Okay dol, punta tayo sa Shopee. Shopee tayo punta. Tayo mag-order genuine parts. So meron akong legit na seller to, Straight Machine. Straight Machine. So Straight Machine. Yun. So dito lahat ng benta nila po genuine parts ng Rusi. So ito guys, ito ang orderin mo. So may 265 sold na sila. So makita natin dito na mas maganda ang kanilang mga ratings. So yun lang guys.